Okay guys, time check. Time check. 5.13. So, wala pa rin kaming guess. Eh, akong 500. 500! Money! Oh, money! <laughs> Easy money! Nakaano rin ko? Naka... Nakaano rin ko ito eh? Naka-open nun? Bigayan sila ng pera dito ah. <laughs> Uy. Taman, taman, Wala po kaming sakay ngayon. May na. Hmm? Huh? Oh, toron. Magkano ron? Magkano? Ê này, ê này Tindog noy, tindog <laughs> Tindog noy Ê <Ea> à wak Wak <laughs> gede <laughs> Si, sí, anh nak <ka> apain pipe? Oh. Aku. Nak, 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 Oh, picture, picture. Nah, picture. Dudong, dudong din Yeah, hindi man 'yo, Turkle. Dudong, sir. Hmm. na pa bastos gali walang parang ngayon ay walang paraw the storm is coming the storm Board, ma padel board ma'am. Picture picture. Ayo oh, te dame. Te dame. <laughs> Na, <clears throat> 41 lang uno. Unsakay. Tatlat na yan. Katlat lahat 41 lang. 41 times 25. Hindi kasama dito yung balance ng binayaran kaya 'yung ito. Tapos natin kayo ng ano di diba? Tapos Mamapunta sa iyo 500 na lang. Okay din. Maganda mag secretary. <mess -tinyo> pa secretary. kaming sekretary. Namp Lot -lot ba ito Pero, na? No, iba na yun ba? Diba? Iba naman yung kay oh, Lala. Diba? Ede, pag -papas kita ako, at kita ni Lala, Pagkakataon <mess -tinyo> diba? Ah, lang. Oh. Bari mo, malaki doon. Kanya. Ma Willis yan no? Isa lang naman po nga. Sino? Willis. Paray ko. Ina doon. Ina-salutean niyo lang. 75 si nung 50. Ah, sa nung 75 si di nung amat. Ah, 75. Yung iba dito yung mga palang nila kay Lala Kapag. Binayaran. Bilis na si Lala Kapag. Bilis na si Lala Kapag. Bilis na si Lala dito kapon ka eh. Ha? Wala yata. Ay, dito pala. Mayroong Oo. Ang marami dumami? Marami na naman minsan. Kasi, ang problema, walang sumasakay. Zero kami sa sakayak yun eh. iba pa. ngilingi rio hmm? galing ngilingi kid tapos ka naman ningil at dimol Ay, ano dudong? Eh, ng live daw ay. Ano ya? Ano hampa ito aw. Turuan ko kayo kung paano kumain ng mani. Una, tanggalin mo 'yung ng bitchin. Ano? Ngalawa pag wala nang bitchin, Jadi nak inin. Wow, manik. Anget nanti lagi aron telepon. I am Tagalog, <rezio> <laughs> no? Tagalog tondo. Okmol. Leila Ger. No. No! Nauso no, ikaw. Salamin ko no. Salamin. Ma'am, si Leo, mama. Yung tractor nyo kapon. Ba'y? Ayan, yung tractor nyo kapon, ma'am. Leo. Kaya <laughs> pala yun, Leo, ito yung nyo kapon no. Oh, nagkaway. Ang <laughs> bal pa na akong <laughs> gano'n. Wala yung katawa. Wala, wala yung nakawa. May kana tayo. Tapos binit tulo. Tulo may kana. Kana kayo. Kana. Kana. Ito na naman yung babae. Kana okay, o? Hi. You want to surf? No. Hi. Hindi. Ma'am, gusto niyo mag-surf, ma'am? Mura na lang, ma'am. 15 na lang. Kada tulak. <laughs> Game na, ma'am. 50 kada tulak, ayaw nyo. Bala kayo. Wala guys, zero talaga kami. Zero talaga. Ito nakarami oh. Zero! <laughs> zero gila. <gino>. Katatlo ka wow. oh. Kasi <laughs> kamo, parakay nung kamo, parakay kamo ha? Parakay lagi mga animal oh. Parakay nung lagi. Ayun na. Ha? Ito po. Ito It's done. Ah, it's done. Nung kaya ko maldo It's done na. No? It's done. Kala ko no? lang. ko lang. Kala Ang na. It's done na. No, no, <speaks in gearbox> <Judy> <sighs>